So for today's video mga boss, babahagi ko lang yung pag-aabono ko ng talong, paglalagay ng kuan, sabog na abono. So ito naman yung bunga ng aking talong para bukas to. Ang pitas nito. So medyo marami-rami ng bunga. So ang kalayo ng abono na lalagay ko sa bawat puno, ayan. So napakakonti lang, no. Ayan. Ito yung puno, saka dito yung abono. Huwag lang masyadong dikit para hindi mamamatay. So nag-spray na rin ako ng damo dito kahapon. Kaya ayan, oh, natamaan. Ayan. Tama ng herbicide. So okay lang mamatay ito kasi tatanggalin nga dapat to. Ayan naman yung bunga niya. So, makinis na yung bunga niya mga boss. Ayan. Sa hindi nakakaalam, ito yung talong ko na eight months. Mag nine months na to. So medyo marami-rami ng ganitong bunga. Yan o. Kikinis na rin. Yan o, ang mga tangkay niya. Sobrang kinis na, wala nang tama ng trips. Kasi natake to ng trips, hindi ko agad na pansin. Nakapasok na ang trips, naging severe. Kaya yung bunga niya naging ganito. Ito. Yung mga nakaraan, ito talaga ganito yung mga bunga niya. Dahil tama ng trips. Yan o, tama. Pero last na to mga ganitong bunga. Pag natanggal to, lahat ng bunga magiging maganda na. Yan o. Ikinis na lahat. Yan, mapapansin nyo. Ikinis na ng mga tangkay. Dahil nakontrol na yung trips. Tsaka dumami na rin yung mga bulaklak. Yan o. Tsaka maliliit na bunga. Yan yung kuan nyo, kunting tips ko lang sa magtatalong, lalo na sa mga baguhan. Pag yung talong nyo, konti yung bunga, asahan nyo yan, inatake ng trips yan. Yung wala halos bulaklak, tapos naglaglagan ang mga bulaklak, trips ang sanhi niyan, kaya yung talong hirap makabunga. So yun lang talaga yung kuan ko dapat, birahan talaga ng pang trips, no, para yung talong tuloy-tuloy yung pagbunga niya. Tulad nito, ayan oh, sobrang kinis na, ayan. Kasi nga walang trips, wala nang trips. Kung meron man, konti na lang. Yan, sobrang gaganda na. Yun yung dahilan, no, kaya nagiging konti yung bunga ng ating talong. Kung mapapansin nyo, paumpisa pa lang siya mag-volume. Dahil nga inatake siya ng trips. So hindi ko agad napansin, hindi, bihira ko lang kasi mapuntahan dito na area. Kaya hindi ko agad na kuan, nagulat na ako bakit bawat harvest sobrang pangit na.
So nung tiningnan ko, wala, severe na yung trips. So huli na nang naagapan ko, natamaan na talaga. Kaya dalawang linggo rin yung pitas namin na medyo pangit talaga. So nagrereklamo na yung buyer dahil daw lu kuan sa kuan, tawag nito. Kumbaga hindi siya talaga mabenta tulad ng iba kasi maganda. Pero ngayon, yan, sobrang kinis na. So makakasabay na rin to sa mga display ng palengke. So pagkamura talaga yung talong, kailangan talaga maganda yung produkto mo. Dahil pag pangit, hindi talaga napapansin yan. Ewan ko ba itong mamimili. Naghahanap pa ng maganda, parehas lang naman ng lasa yan. So kaming mga farmers, nahirapan din kami. Dahil hindi basta-basta ang magpaganda ng talong. Lalo na kung ang panahon tag-init. Buti na lang nag-ulan-ulan dito. Kaya medyo nagiging kuan yung mga bunga niya. Hindi masyadong maliliit. Dahil kung sobrang init naman, sa yun yung mahirap. Talagang hirap kami magpaganda ng kuan. Tapos yung mamimili gusto talaga ng maganda. So, no choice kami. Kaya kailangan talagang gumasto. Sobrang mahal ng mga chemical, tapos ang ending yung produkto namin sobrang baba. So talagang ganon buhay farmers. Wala naman kasing suporta yung gobyerno natin. So kailangan talaga natin magsumikap dahil mahirap naman kung aasa tayo. So kahit papaano, nabubuhay, nakakabuhay naman. Kahit minsan lugi, maraming utang, pero tuloy pa rin, no? So, kailangan talaga alagaan ng husto para maging ganito kaganda. Yan, oh. So ngayon, sobrang kinis na talaga lahat ng bunga. Bihira ka na lang makakita ng pangit. Maliliit. Asahan na to next week. Lahat na makikita dito, mangitim na yan. Um, kuan kasi marami ng mga ganito. Ganito at saka yan oh, ganito, ganito. Sobrang dami na. Ngayon di pa halata na marami ng bunga. Kasi pa ilan-ilan pa naman. Pero sa sunod na linggo, asahan na talaga tong dadami na. So pasalamat na rin tayo sa taas dahil medyo marami-rami na yung bunga. Sana hindi na bababa yung presyo. So, ito yung epekto ng nakaraan, no? Ganito itsura niya. Pagka ganito itsura, talagang mahirap. Sobrang hirap niyan pagka ganyan.
Mabuti na lang naagapan, kaya naging itsura ganito na. So yun lang no. Hindi nga ka pala nakakaalam, ito yung kuan, mga one thousand mahigit, one nine o one eight na puno to. Doon sa dulo, magtatanim na naman ako kasi may sobra na punla. So, ito yung area ko na nahiwalay. So magka di magka kuan talaga yung area ko. Magkahiwalay talaga, sobrang layo ng iba. Ito naman yung mga bunga niya para bukas. Ayan, pipitas. So yan lang no. Bahagi ko lang yung pag-aabono ko. So sana may natutunan kayo kung gaano kalayo. Sa hindi nakakaalam, ang gamit ko na abono, Yara lahat. Yara Winner, Yara Nitrabor at saka Yara Bira. Para magiging malago to ulit ang talong. Ayan, sa shoot borer wala akong problema. Mapapansin nyo naman, wala talaga shoot borer dito. Ayan. So yan lang. God bless and more power to come. Happy farming.